Hi mga kaibigan, kumusta po kayo? Sa ikaapat na araw, dumating kami sa siyudad ng Pamplona, sa Navarra, Spain. Napakaganda. I'm surprised kung gaano kaganda itong city ito. Andito po kami at dahil yung kasama ko ay nagtuturo ay nagpapahinga ngayong araw para magturo siya at bukas maglalakad muli another 20, 23, 24 kilometers. Mahirap kung mahirap, pero kaya naman. At it's such an experience. Experience ng providence of God higit sa lahat. Kung paano may tao na tumutulong sa iyo, kung paano may tao na nilagay ng Diyos sa iyong daan para mag-guide, matulungan, ma-assist, kung paanong kaya yung akala mo hindi kaya, kung paanong it's a retreat. Gusto ko mag-share unti-unti, but it is really like a retreat on the go. So much experience in just walking with a backpack. So I keep you updated. God bless. And as we say here, buen camino.